Arestado ang isang babaeng miyembro umano ng grupong gumagawa ng mga pekeng government I D sa Talisay, Cebu. Online na ibinebenta ang mga I D sa mga nambubudol. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Bebe.
Sanib puwersang sinalakay ng National Bureau of Investigation at Bureau of Internal Revenue ang bahay na ito sa Barangay Lagtang, Talisay City, Cebu.
Ayun.
Kasunod yan ng mga natanggap nilang sumbong sa talamak na bintahan online ng mga peking government I D. Sa bahay na yan umano, ginagawa ang mga peking I D na ginagamit ng mga nambubudol. Tumambad sa loob ang mga bagong gawang peking government I D gaya ng T I N at PhilHealth. Natagpuan din ang mga makinang ginagamit sa paggawa ng I D gaya ng printer, computer at laminator.
Asa lista mo to? Giaresto ka namo sa sala nga pagpasipay.
Arestado ang suspect na si Geraldine Tausa. Ayon sa N B I, parte ng malaking sindikato si Tausa.
A, an organized crime group involved, involved in this criminal activity composed of resellers as well as printers all over the country.
Ibinibenta umano ng grupo ang peking I D online sa halagang one hundred fifty pesos hanggang three hundred eighty pesos. Para di matunton, sa ibang lugar pinapakuha ang mga peking I D at ipinapadala sa pamamagitan ng mga delivery rider. Sa unang tingin ay hindi kaagad malalaman na peke ang gawa ng sindikato dahil kamukhang kamukha ito ng lehitimo. Malalaman lang na peke ito kapag iniscan ang Q R code.
You could you have cell phones, you could scan those Q R codes. It would refer you to a Bureau of Internal Revenue, but it's a generic um, information, unlike a legitimate T I N card, which would produce information which is unique to each individual taxpayer.
Aminado naman si Geraldine na iligal ang kanyang pinasok. Limang buwan pa lang daw siya sa ganitong gawain.
Malaking pagsisisi po. Lesson learned po ito sa akin. Di ko na po uulitin. Nagawa ko lang to dahil sa kahirapan.
May supplier raw siya sa template at numero sa mga I D. Taga-imprenta lang daw siya at may apat siyang reseller. Tinutugis na ng mga otoridad ang iba pang sangkot sa modus. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.